Hi everyone! Good morning and welcome back again to my channel. At ayan nga po, unti-unti ko na pong inaayos itong ating mga succulents. So okay na nga po itong aking succulent house dahil inayos na po ng asawa ko. At mm, ayan nga po, ito naman pong mga succulents ko ngayon ang aayos-ayusin ko. At magbibigay tayo ng kahit konting time po para sa kanila dahil mamaya papasok na naman po tayo sa work. Alam niyo naman po, kailangan nating unahin ang ating work dahil diyan po tayo kumukuha ng income. At mm, siyempre, pambisyo natin yan sa halaman. <laughs> Ayan. Diyan tayo kukuha ng mga pambili-bili ng halaman natin. So, ito pong mga nasa itaas na to, dito ko po inilagay yung aking mga, mga lush na makukulay na mga halaman ko. At dahil po kailangan nila talaga ng sikat ng araw para sila ay lalong kumulay. Yan. At si Super Bam po, tignan nyo, napakaganda niya. Ito naman si Pat Pinks. Yan. So, ito naman po si Prolifica. Napakabilis po nitong magparami. Ayan, tignan nyo itong mga, ano, pwede na i-propagate sa kanya itong mga tangkay-tangkay niyang ano. Ayan. Meron na naman po tayong itatanim. At ito naman po si Bronze Aussie. Nagpipink din po yung kulay niya. At ito naman po yung propagation ko ng Violet Queen. At si Avant-Garde ay chubby-chubby na po. Tingnan nyo, ang cute niya oh. Si Echeveria Orion. Ayan. At si Lovely Rose. Ayan. Nakapag-propagate na po ako sa mga dahon niya. So, ito po yung aking mga propagation. Ito po ay mula sa mga anak-anak na lang din po ito ng aking mga alagang succulents. At ayan nga, dyan po tayo nakakapagparami. Yan sa pagpo-propagate po ng kanilang mga dahon or ng kanilang mga babies. Ayan.
At eto nga po yung mga pinagsama-sama ko na sa isang lugar na mga Echeveria ko na mga matutulis po yung mga dahon niya, kung tawagin yata agavoids. Ay, eto nga po, oh, ang gaganda ng mga kulay nila. Ayan. So, nakita ko pong may langgam-langgam si Echeveria Benimusume. Atin pong i-check ito. At baka mamaya inanuhan na po ng mga langgam na binahayan na po ng langgam at ng mga yung root uh, mites ba? Yung mealybugs. Checking ko lang po. So, ayan. May mga babies na rin po. Napakasipag pong mag-baby nitong si Echeveria Benimusume. Lagi po ako nakakakuha ng mga babies dito sa kanya. Ayan. At dahil nakitaan ko nga po siya ng langgam, mas maiging i-check ko na rin po itong si Benimusume. Baka pinamamahayan na po ng mga mealybugs yung kanyang roots. At isa pa, tatanggalin na rin po natin yung mga baby niya. At iriripat ko na rin po itong si Benimusume. So, ayan nga po, uh, tatanggalan ko lang ng mga dumi. Ito yung dahon po, ayan, oh, dami. Tanggalin na po natin yung mga baby niya. So, ayan, may ugat na po siya. Ayan, mapapatubo na po natin to. So, ayan, napipipipi na siya, oh. So, ayan, nakakuha po tayo ng tatlo. Iwanan po natin tong isa kasi masyado pa pong bata para kunin natin. Ah, meron pa po ditong isa, oh. Ayan, oh. So, ayan, bali apat po yung nakuha nating mga baby niya. Nung nakaraan po, napakarami din.
Ayan na, ano na yung isa oh. Tanggal na rin po yung isa. Pero okay lang po dahil meron na naman siyang mga ugat-ugat oh. Ayan. Tanim na rin po natin ng bukod. So ayan, tingnan nyo oh, may nakikita akong mealybugs. Ayan oh. Tapos mamaya po ay ibababad ko po muna siya sa alcohol. Mamaya po ay babanlawan natin para naman hindi siya masunog ng alcohol. Kasi meron po akong nakitang mga mealybug. Ayan oh. Kikita niyo po ba? Ayan oh. Linisin lang po natin. Ayan, tanggalan natin ang mga tuyong mga pinagbulaklakan, yung sanga niya, yung flower stalk. So, dito po natin ilalagay sa pot na ito. Ayan. At para po yung mga langgam ay hindi po malmalagi dito, lagyan po natin ng ant killer dust. Ayan. Linisan po natin muna. Tanggalin natin yung mga mealybugs na nakadikit.
So, ito na nga po yung ating uh, Benemosume. Nilinisan ko na po. Hinos ko po para matanggal yung mga milibag sa kanya. Alam niyo po, pag ako nakakita ng mga langgam sa kanilang uh, sa mga pots ng ating mga ng mga succulents, nako, alam ko na yan. Kailangan ko na itong i-check kung ano na yung nangyayari sa roots. Madalas po yan, kaya alam ko na yung ano nila. Kanina po kasi may nakita na akong langgam na namamahay dun sa ating Benemosume. Kaya eto, nilinis ko na. Kaya ayan, tingnan nyo, nakakita na ako ng mga mealybugs. Lagyan po uli natin to ng ant dust. Ant killer dust pala. Para hindi makapasok ng mga mga langgam. So, ito naman po ay lalagyan ko rin ng cinnamon powder. Ayan. Para matuyo po yung kanyang mga, yung tinanggal nating mga sanga-sanga, ang mga roots. So, ayan. Lagay ko na po dito. Kahit po yan ay medyo tinanggalan natin ng, pinutulan natin ng roots, okay lang po kasi meron na siyang root, uh, cinnamon powder. Lalagay ko na po, direkta ko na pong ilalagay dito. Ah, lagyan po muna natin ng topsoil. Kaya po ako naglalagay ng topsoil para po yung dahon ng ating mga succulents ay hindi dumikit sa lupa. So, ayan. Saka natin ipatong itong ating si Benemosume. Ayan. So, maganda na po yung kanyang pinagkakalagyan.
Ito naman pong mga babies niya ay atin na rin pong itatanim ng uh, straight away dito sa kanyang pot. Ito ah, naglagay na po ako dyan. At naglagay din po tayo ng uh, ito, root hormone na nilagyan ko po ng uh, cinnamon powder para effective po yung ano, para ligtas sila sa punggos at saka sa makakapagpa-root siya ng agad-agad. Ayan. Hindi ko maiyan. Ayan. At ayan, para dyan na sila magpalaki. Mahirap po kasi yung palipat-lipat. Ayan, naayos na po natin ang ating binumusumi. Natanggal natin yung mga mga mealybugs sa roots niya. Ayan na nga po, at na, nailipat din po natin sa ibang paso. Pwede na siyang humilera dito. Ayan. So ayan, ganda-ganda ninyo oh. Ito naman po yung ating um, curls crested na pinaghiwa-hiwalay. Ayan, titignan natin kung sila ay mabubuhay. Pero sa tingin ko naman po ay mabubuhay po itong dalawa. Pero dito sa dalawang ito, tingnan natin kung mabubuhay sila. Ayan, ito po yung crested. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye-bye!